Alright mga kamungkil. So magandang araw, magandang pagbalik mga kamungkil. So narito tayo sa Indangan Project mga kamungkil, no? <clears throat> So ayan mga kamungkil na. So yung ating hagdanan dito mga kamungkil, lapit-lapit na itong matapos mga kamungkil. So ito ito muna yung ating binabanatan mga kamungkil, oh. Ayan, kung napapansin nyo mga kamungkil. So doon natin ilalagay ang downspout mga kamungkil. Kasi hindi pa mapayag ng may-ari na dito ilagay kasi sagabal na. So ito na ang pintuan mga kamungkil.
Dito itong hagdan.
So ito mga kamungkil, oh. So kung napapansin nyo kanina mga ka...
Dito ba sa
Wala pa man dito <laughs> yung upload ay ni mo di. Ay! <laughs> Itong na rin na ako nga vlog ah. So ayan mga kamungkil, oh. Ito yung railings mga kamungkil, no. So ayan mga kamungkil, oh. So ayan mga kamungkil. So dito, mala, tapos na ito mga kamungkil. So ang kulang nito mga kamungkil, ito. So malapit na rin lang matapos mga kamungkil, mga ilang linggo na lang matatapos na itong hagdanan mga kamungkil. So, oy! So makita natin. So alright mga kamungkil. So dito na naman tayo. So ayan mga kamungkil, oh. Isang construction worker lang mga kamungkil, no. So isang construction worker lang mga ka-idol, oh. So tapos dito mga kamungkil, at kung napapansin nyo kung bakit namin ginalaw yung <clears throat> kapag nawala kamungkil, so dyan natin itatapos yung kasi mga kamungkil, kung napapansin kamungkil, no. So ayan mga kamungkil, ito yung gumagawa mga kamungkil, oh. So ayan mga kamungkil.
Mga kamungkil. So ayan mga kamungkil, no. Nag gumagawa pa tayo nito mga kamungkil. So unti-unti na lang mga kamungkil, tapos na rin to. At saka pag natapos to mga kamungkil, ang gagawin namin namin dito mga kamungkil, itong kuwan dito mga kamungkil. So ayan mga kamungkil. Ayan. Kita yung trabaho namin mga kamungkil. Ganyan lang kasimple mga kamungkil, oh. So ayan mga kamungkil, no. Napakahirap na yung aming ginagawa mga kamungkil kasi tayo interior na mga kamungkil, no. So kapag ganito na mga kamungkil, interior.
Paliw us gunting, Jim.
Basta interior na mga kamungkil, binulkit ko na yung mga interior mga kamungkil, ah. So ito mga kamungkil, oh.
Unsa may kaistorya nimo anang giingnan ka nga wala na daw wala na
Ayun na. Ay, na kanang grinder ko sa mga kamungkil, no. So magandang araw, magandang pagbabalik mga kamungkil. So maganda namang imbento natin mga kamungkil, no. Tirang matibay mga kamungkil. So kapag ganito na mga kamungkil, siya na yung gumagawa mga kamungkil, no. Kasi baka ipatrabaho niya sa mga trabahante niya mga kamungkil, baka hindi ma tarong mga kamungkil, no. Baka masipyat yung gawain mga kamungkil. So sayang yung materialis natin mga kamungkil, no. So ayan mga kamungkil, no. Siya na mismo yung gumagawa mga kamungkil. Siya na yung umuuna mga kamungkil kasi ito na lang yung project mga kamungkil, no. Oh, ayan. Tingnan mo mukha niya mga kamungkil, oh. Mukhang daga na nangitlog mga kamungkil.
So yun na mga kamungkil. So <clears throat> good night tomorrow morning. Mu Mura naman hinuong kag si Dirigo. <laughs> Ray-Ban suta. Ah, binuang. Pilay palit mo na ya. So, <clears throat> mga kamungkil. So, ito pala yung kasamahan namin dito mga kamungkil, no? So, lima lang kami rito mga kamungkil, kasamahan mga kamungkil. So, ayan. Tatlong may skill mga kamungkil. So, dalawa yung labor mga kamungkil, no? So, ayan mga kamungkil. Ito si Oscar mga kamungkil, no? So, ito si Wiggy. So, ayan mga kamungkil. So, ayan mga kamungkil. Bukas, magpo-flooring bukas kung matapos nitong mga kamungkil. Kung matapos namin to ngayon mga kamungkil, bukas magpo-flooring kami mga kamungkil, no?
Go.
So, <clears throat>
Be, be. Marina, Marina.